Hawakan mo.
Boundary, hawakan mo lang ha.
Ayan.
Ganyan.
Hawakan mo, madam.
Baka maano,
Ayan.
Boundary.
Hawakan mo.
Boundary, hawakan mo lang ha.
Ayan.
Ganyan.
Hawakan mo, madam.
Baka maano,
Ayan.
Isa pa.
Sukatin mo.
baka mamuti din si madam.
Hindi, okay naman yan. Okay na to. Kahit itim na yung jersey, huwag lang yung itim yung kasama.
Wow.
Ba't parang galit na galit sa akin yung tao mo, Mos?
Hindi.
Hindi, na, real talk lang tayo, real talk.
Mabait yan, mabait yan.
Yan.
Ano na?
Diba?
O, di ba?
Oo.
Pwede pa tanggal.
Oo.
O.
Ha? Ako na naman.
Oh, yung kamay! Yung kamay!
Yung kamay, dandahan.
Wow.
Ano ba yan?
Baka kung saan ano yan, mabadbad yan.
Baka may masagi ako.
May peanut butter.
Oh, may laway, oh, may laway. Ayan.
Yun.
Ayusin mo naman.
Ito na po.
Dito, oh, sumabit.
Ha?
Naku po, Diyos ko.
Ano, patay.
Dandahanin mo. Ay, naku, nakikiliti ako eh.
Oo.
Kunwari ka pa.
Kunwari.
Mukhang gustong gusto mo ah.
Oh, di ba?
Eh, baka maano yung customer namin ha.
Oo.
Thank you po.
Ay!
Ha?
Uy, patay tayo dyan.
Ay! Pangit mo kasi. <laughs> Sinasabi ko sa'yo, karma.
Ang ganda-ganda.
Diba? Black is beauty, di ba?
Sa'yo, boss, pili ka na. Baka may magustuhan ka.
Ha? Ha? Oo.
Huwag na, tatawa na lang yan. Maano eh.
Tatuan na lang.
Siya, gusto ko siya.
Patay tayo dyan.
Ako rin naman maglalaban yan eh pag pinawakan niyo ito eh. Tatuan na lang, tatuan.
Mas naglalaro ba ng boxing to?
Medyo nangangamoy ah.
Parang galit na galit sa akin, ha?
Na.
Medyo nangangamoy.
Okay.
Sa aircon pa naman tayo.
Huwag kang matakot, natural lang yan pag ganito yung kasama mo.
Kaya, ano, tatuan to ah.
Hindi, yan yung panlaban namin sa mga ano.
Asan yung ano? Yung tattoo artist? Yung ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Ayan.
Ah, Ari, ka.
Ay, puntahan
Ayan.
Dali.
niya natin yun.
Ay, papatato
Ayan.
Mukhang maganda rin dito, ah.
to.
Yan ba yung ano? Yan si Boy Tattoo.
Oh!
Yes, sir. Papakita.
Yan.
Boss, napapanood ko to eh.
Ha? Bakit wala ka naman cellphone ah?
Papanood ko siya eh. Hindi, mga kapitbahay ko.
Baka napanood niyo yung viral natin.
Oo, boss, di ba viral dito sa ano, sa Pasay, ikaw yung Opo.
Ay, yung umuungol?
Ikaw yun?
Ay.
Oo.
Ako nga yun.
Papatato ka ba?
Sino bang papatato sa inyo?
Opo.
Ah, ay ka, yan.
Ako po. Ikaw?
Oh.
Ah, okay, okay. Upo ka dito, anong design natin?
Yan.
Patingin nga kung saan mo papalagay.
Pwede dito.
Pwede naman, pakita mo kung ano, kung para malaman natin kung anong...
Boss, pwede ako umupo?
Pwede naman.
Nangalay ako eh.
Kasama mo siya?
Hindi. Nakita kami
Nakita ko lang.
Ay, hindi mo siya kasama?
dyan sa kanto. Gusto nga niyang pumasok sa ano, Sogo eh.
Sa Sogo?
Hindi,
Sogo ka niya?
Kita nga niya.
sabi ko baka dun siya pwede magbihis eh.
Ah, okay. Pagsuot, pakita mo na lang.
So, dito lang, dito lang. Dito lang.
Mamaya lalabas din naman yan.
Nakapin mo yan, doggy ko.
Oo.
Patingin ako nung ano, nung paglalagyan natin.
Saan ba ilalagay?
Para malaman natin kung ano yung sukat sa paglalagyan.
Kailangan ba nakagawan?
Hindi naman kailangan, pero kailangan lang makita.
Hindi na. Ikaw lang ah. Huwag mo na ako ba?
Ah.
Oh, ba't parang umutot? <laughs>
Ito yan. Sige, angat mo. Talikod ka.
Dito lang.
Talikod, talikod, talikod. Para makita natin kung gaano kalaki.
Basta ako gusto mo mag-check up. Pwede ako nag-check.
Mga siguro, nga, yung ganyang kalaki, mga nasa worth of 5K. Okay lang ba sa'yo?
Tulungan mo naman ako.
Bakit?
Magkasama tayo.
Mali ko sa'yo eh.
Papasok mo nga sana ako sa Sogo eh.
Hindi ah. Joke lang yun.
Ay, joke lang yun. Ngayon, lumabas ka na.
Sige, paano na, padutdot mo na yan.
Tirahin mo na daw.
<laughs> Ang brutal mo naman. <laughs> Try mo na pala dyan.
Tirahin daw.
Tirahin na, baka tirahin pa na ito, oh. Tingnan mo, oh. Tingnan mo, oh.
Ay, sa akin mo.
Sige.
Kamukha niya yung dala niya, oh.
Ma'am, pag ako tumira niya, madulas na yan. <laughs> Normal yan. Hindi taong rasa ako eh. Sige boss, tirahin mo na, dut-dutin mo.
Sige, sige, tirahin na natin yan. O,
Dut-dutin mo.
Tirahin mo na.
umupo ka na dyan.
Tirahin. Ano mo yung mga
Umupo ka na dyan.
Kailangan ba nakatalikod?
linya?
Sige, talikod ka na lang.
Sige, ba, ano na yan?